Ito na po si, si Pinky. Uh, nagpapa-recover po siya ngayon. Pinky, I love you po. Yan. Recovery pa lang po siya ngayon. Uh, kasama po niya si Nurse Amanda. Amanda, babantay mo yan ha. Ha? Yan po, siya po ang nurse ngayon. Si Amanda po ang nagbabantay kay Pinky ngayon. Pinky, tulog ka po. Mm. Pinky, I love you po. Love you natin si Pinky. Love you po. Tulog ka na po. Mamaya masarap ang pagkain mo ha. Wish cash. Tulog po nga siya. Pinky, pupunta tayo sa vet ha. Ang vet ang tawag sa doktor ng mga pusa, ng mga animals, ng mga, ng mga baby. Tapos, uh, nag-decide na ako na ipapakapon na kita para hindi ka na nahihirapan every now and then. Ang gagawin ng vet sa'yo, ay oo nga pala, huwag kang matatakot sa vet ha. Ang vet, mabuting tao sila ha. Ang gagawin ng vet, tutusukin ka ng karayom dito. Ano? Tapos, pag natusok ka na po ng karayom, uy, makinig ka, makinig ka bata ka. Pag naturusa, natusukan ka na ng karayom dito, makakatulog ka ha. Matutulog ka po ha. Uy, matutulog ka po. Pag nakatulog ka na, uh, wala ka na mararamdaman. Tapos, uy, Pinky, nakikinig ka ba? Tapos, ang gagawin ng doktor, meron siyang kakalbuhin ka dito. Ayan. Kakalbuhin ka po dito. Tapos, may ilalagay siyang machine na instrumento. Di naman masakit daw yun. Ha? Tapos, tatanggalin na po ang matris mo para hindi ka na po naglalabing-labing katulad niyan. Tuwad-tuwad ka ng tuwad. Tapos, hindi mo naman mapapangalagaan, mapapangatawanan yung mga anak mo. Tapos, kapag wala na matres, ang mangyayari nito, magiging healthy ka na. Tapos, hahaba pa ang buhay mo, ha? Okay na tayo? Okay na po? At tapos mamaya, wish ko siyang pagkain mo, ha? Sige na, alis, alis na tayo, ha? O, sige, magpa-pray po tayo. Papa Jesus, sana po maganda ang operation po ni Pinky. Wala po sanang harm na mangyayari sa kanya, Papa Jesus, ha? Sige po, amen po, amen po. Basta tayo.
Pinky, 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 Pinky. Ito po. Bye. Ito po ako. Ito po ako. Dito lang ako. Dito lang ako. Ito po ako. Pinky, tingnan mo si, tingnan mo si Kuan. Si Stephanie. Kaya mo yan. Pinky. Pinky, kaya mo yan. Ito na po si, si Pinky. Uh, nagpapa-recover po siya ngayon. Pinky, I love you po. Ayan. Recovery pa lang po siya ngayon. Hmm. Kasama po niya si Nurse Amanda. Amanda, babantay mo yan ha. Ha? Ayan po, siya po ang nurse ngayon. Si Amanda po ang nagbabantay kay Pinky ngayon. Pinky, Tulog ka po. Mm. Pinky, I love you po. I love you natin si Pinky. Love you po. Tulog ka na po. Mamaya masarap ang pagkain mo ha. Wish cash. Tulog po siya. Hmm. Hmm, ba't naman lumambing-lambing? Oo. Lumambing naman. Oo, oo. Lumambing-lambing naman yung bata ko. Oh. Lumambing. Ito. Oo. Oo. Yeah. Opo.